So what's up mga kawailis, no? So meron po akong i-share sa inyo na game. Ayan, so ito po siya. So bagong application po ito at napakasulit dito maglaro. Ayan, so dito mga kawailis, i-share ko lang itong application na ito kung paano tayo dito kikita ng pera. So dito mga kawailis, no? So kung hindi ka pa nakapag-register dito, i-click mo lang yung link na nasa comment section at nasa description mga kawailis, at automatic is mapupunta ka na dito. So dito sa hindi marunong mag-register, i-click mo tong register, tapos lagay ka lang ng username, password at enter your password at number at i-click mo lang ito, tapos pwede ka nang makapag-register. So ganyan lang kasimple mag-register dito. So dito mga kawailis is meron na po akong nagawang account, so magla-login lang muna tayo dito. Ah, let's go. So ayun mga kawailis, no, nakalagin na tayo dito at dito is meron po ako ditong five thousand pesos na balance, no. So dito is nanalo ako kanina. So uh, yung panalo ko dito is one thousand yung puhunan ko, nanalo ako ng four thousand. So dito i-explore ko muna kayo sa application na ito. At dito is meron tayo ditong promotion. So basahin mo lang itong mga nakasulat dito para makakuha ka ng mga free cash in, free cashback, any kind na mga, ng mga promotion nila na pwede mo makuha. So napakarami ito guys, no. Basahin nyo lang ng isa-isa guys, no, at makikita mo yan. So dito naman tayo sa V I P. So dito sa V I P guys, no, ay dapat is ganito ka. So pwede mo yan i-collect lahat. So ito pala yung uh, kinita ko sa V I P nila. So ayan, so grabe, sulit. Ang dami kong i-collect. So napakalaki yan. So back na tayo. So dito tayo sa agent. Sa gusto mag-agent na gustong kumita ng pera kahit walang nilabas na puhunan is pwedeng pwede kayo dito. So dito, ayan, so kitang-kita mo to A, B, B two, uh, B two, B three. So napakarami at meron ding C at napakarami dito. So basahin mo lang yan kung ano yung benefits nila guys, no. Kung paano tayo kikita ng pera. So dito makikita mong referral, commission, my performance, all data, direct bidding, direct data, direct finance, direct receiving, at agent bonus, rate, and register sa Subaj agent. So kung gusto mo mag-agent, so dito mo lang yung mahanap yung lahat ng kailangan mo para kumita. So dito naman guys, kung hindi ka gusto mag-agent, so pwede ka mag-cash in dito. Yung gagawin nyo lang dito eh guys is makikita mo tong deposit, no. May deposit dito. Ayan, deposit. So i-click mo yan deposit at pwede ka mag-cash in through PayMaya and GCash. So magkano yung i-cash in mo? Pwede kayo mag-cash in ng three thousand, one thousand, and five hundred pesos, no. Ayan, no. So napakarami mong pagpipilian dyan para makapag-cash in kayo. So dito naman tayo, no. Ayan, so dito ito try ko yung game dito kung napakadali bang manalo. So gagawin lang natin is meron silang hot slot, fishing, cards, and uh, fighting, live and sport. So napakarami guys yung pagpipilian nyo. So dito try natin na to sa slot. So try natin sa slot. Hahanap tayo dito ng mas maganda. So dito tayo sa Super Ace. So try natin to kung madali bang mananalo dito, no.
Try lang natin. So, susubukan lang natin. So, kasi kanina is nanalo ako dito sa Super Ace. Jumakpa tayo dito at nakapag, uh, nanalo ko ng four thousand. Nag-cash in lang ako dito ng one thousand. Sinishare ko lang sa inyo mga kawailis, no? So, siniswerte lang tayo dito. Ayan, so loading pa siya guys, uh, mga kawailis. Post ko muna to. Ayan, so continue na lang natin to. Ayan, so play tayo dito. So ganyan lang kasimple mga kawailis, no? Parang cards lang po siya. So depende po yan sa bawal kasi ito sa YouTube, no? Back na natin to. Baka ma-strike pa tayo dito mga par. Mga ka, mga, mga kawailis, no? Post ko muna to. Ah, try lang muna tayo dito mga kawailis, no? Konti lang. So try natin tumaya ng two pesos. Ganyan ang mga kawailis, kapag nakaka-scatter ka dyan is napakalaki ng panalo mo. Depende po yan sa tayaan nyo mga kawailis. Try natin mag twenty. Mag twenty tayo. So ayun. Ayan, so ganyan-ganyan lang mga kawailis. Parang mag-i-spin ka lang. Tapos kapag nanalo ka is talagang darating yan agad. So out muna tayo dito mga kawailis. So ayun mga kawailis, naka-out na tayo doon, no? So example lang yun. So dito. Ayan, so dito for four thousand nine hundred ninety-eight na lang. So natalo tayo doon ng two pesos, no? Hindi na ako babalik doon. So kung gusto niyo mag-withdraw dito mga kawailis is basic lang. Click to withdraw. Ayan, so pwede kayo maglagay ng new withdrawal pin and conf-, uh, confirm new pin. Tapos ay meron silang uh, kung paano mag-withdraw. So lagay muna tayo dito ng pin. Mga kawailis, pagkatapos mo magla-, maglagay ng pin, so pwede ka mag-add account, tapos pwede nyo nang withdraw, tapos confirm mo lang. So ganyan lang kasimple dito sa application na ito mga kawailis. Napaka-basic pang kumita ng pera at na, uh, napakasaya pang maglaro dito. So napakarami ang pwede nyo pagpilian. Pwede kayo mag-sport. Ayan, so live pwede. Any kind na gusto nyo maglaro, slot. So pwedeng pwede po lahat ng hinahanap nyo na game. Ayan, so nandito na ako. Pwede din kayo mag-download ng app nito. So i-click mo tong download app. So pwede na po yan. So ganyan lang kasimple dito mga kawailis, no? Ayan, so dito muna natin tatapusin na natin video mga kawailis. Kasi magla maglalaro pa tayo dito mga kawailis, no? Kasi nanalo tayo dito ng four thousand. So maglalaro tayo at try natin yan palakihin. Aabutin natin yan ten thousand. So ayan lang mga kawailis. Ayan, sumabay kayo sa ating paglalaro ngayon na araw. So good luck. Ayan, so God bless you all.